Hi guys! Tara samahan niyo ako kumain dito sa restaurant na almost 30 years na at meron ng 100 branches saan man sulok ng Pilipinas. Dahil bukod sa masarap, affordable, eh napaka-good quality pa. Ito ang HAP CHAN na makikita niyo lang dito sa may Chinatown, Binondo. At dahil nga sa dami na ng branches nila, meron na rin silang limang concepts. Restaurant na kagaya dito, tea house, noodle house, express, at shabu-shabu meron na rin ng HAP CHAN. At ito pa yung isa sa nagustuhan ko sa kanila. Malaking bagay talaga na may mga pictures ang menu dahil hindi ka na mahihirapang pumili at dito pa lang sa pictures matatakam ka na talaga. Advantage din para sa restaurant dahil imposibleng hindi maparami yung orders mo. At lahat na ata ng klase ng Chinese food na pwede mo i-crave, makikita mo na dito sa kanila. At dito pa ako nagulat guys dahil pwede na rin kayo magpaluto sa kanila. So dadalhin nyo lang sa kanila yung pinamili nyo at sila na bahala pasarapin ito. Ito yung fish fillet with tofu, steamed lapu-lapu with soy sauce, steamed crab with garlic, fried spare ribs with salt and pepper, suahe, salt and pepper, mixed meat canton, nido soup with sweet corn, sweet and sour pork, yang chow fried rice, HAP CHAN crispy fried chicken, and of course, marami rin silang iba't ibang klase ng dim sum dito. May mga set meals din sila na good for 6 persons at 10 persons. Then ito naman yung mga samples ng paluto sa seafood na pwede nyong paluto sa kanila. Grabe guys, kahit sang sulok ka ata ng Pilipinas pumunta, meron ng HAP CHAN. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao, meron na sila mga branches. Sa sobrang sikat at tagal na nila, may 100 branches na sila. Kaya naman ano pang hinahantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Sobrang overloaded, may kasama ng crab meat, alige, overloaded din sa bawang, at ang dami pang sahog ng yang chow. Grabe yung alige. Bukod sa masarap yung alige, tignan nyo naman yung yang chow fried rice nila. Sobrang daming sahog. Meron ka ng asado, may shrimp, may egg, may cabbage, at marami pang iba. Grabe. Ang tamis ng crab nila. Sobrang lakas nila dito, guys. Hindi nawawalan ng tao kanina pa. 3 o'clock na ng hapon, ha. Kala mo lunchtime sa sobrang dami ng tao, hindi nawawalan. Merienda na pero parang lunchtime pa rin sa kanila. Ang favorite ko, sweet and sour pork. Alam niyo, ito yung nagustuhan ko dito eh. Yung balanse ng tamis, asim, tsaka alat niya. Sobrang perfect na perfect. Ito naman yung salt and pepper fried spare ribs nila.
Oh. Laman lahat. Iningatan ko yung kagat ko kasi kala ko may mga buto. Laman lahat, ha? Nag-level up pa yung sarap niya. Saktong-sakto yung pagiging salty niya. Tsaka yung kick ng anghang na nabibigay ng pepper. Ang sarap, grabe. Pag tinry nyo to, sure ako magugustuhan nyo. Ang sarap ng pagiging toasted no mismong buchi nila. Ang sarap pa ng ube sa loob.
Meron silang holiday promo, may free ceramic mug set ka with warmer with a minimum purchase of 4,500. Or pwede mo rin siyang bilhin ng solo for 300 pesos only. Available na lang siya until December 31, 2023. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!